So, ayan, hindi ko alam kung pwede kong sabihin na have a blessed day or so ayan, itong video ito is ayan, gusto ko lang pasalamatan lahat ng aking mga subscriber, mga viewers, mga supporters. Paano ba? Ayan, gusto kong sabihin sa inyo na maraming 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 salamat sa lahat po ng almost magto 2 years. 2 years na po ang ating YT sa April 14. So, magto 2 years na po. Sa walang sawa pong sumuporta sa akin, sa lahat ng inyong efforts, time, na ibinigay niyo po sa akin sa magdadalawang taon, yung pong nag-stay na hanggang ngayon nandyan pa rin po. Gusto ko po kayong pasalamatan. Alam ko kulang ang salitang salamat. So, hindi ako magsasawang magpasalamat. Alam niyo mga kakuratsa, marahil nagtataka kayo bakit ganito ang aking video. Paano ko ba sasabihin? Masakit, masakit magpaalam. But merong mga bagay na natin pero nangyayari na mga gusto pero nangyayari. So sa pagkakataong ito, gusto kong sabihin sa inyo, sa inyong lahat na Koratcha Hunter Vlogs is signing off na po muna sa YT. So ayan, kung ano man ang dahilan, sa amin na lang po yun. Merong mga bagay na minsan hindi mo inaasahan na akala mo okay lang, yung pala is hindi na. So ayan, mamimiss ko kayong lahat syempre. At mamimiss kong araw na magtayo. For now, hanggang dito na lang muna.
Hanggang dito na lang muna ulit and sana ulit and magkita-kita muli tayo. Pero ngayon, gusto kong sabihin sa inyong lahat na maraming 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 salamat at magpapaalam na muna ako sa YT World. Alam nyo naman ako, isang araw lang akong hindi makapag-live. Namimiss ko na kaagad kayo. So, what's more pa kung totally hindi na talaga ako makakapag-live. So, ayun, magpapaalam ako, pero nandito lang, na magpapaalam ako sa YT, pero nandito lang ako na magsusupport sa inyo, but hindi nyo na muna ako makikita na mag-vlog, na mag-live. May mga bagay na hindi pwedeng ipaalam sa social media. So, ang masasabi ko lang muna is maraming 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 salamat sa inyong lahat. And pansamantala or hindi ko alam kung hanggang kailan ako sa signing off. So, ayan. Basta, alam nyo naman, nandito lang ako. Laging magsusupport sa inyo. Hindi ako, mawawala ako sa YT, pero hindi ako mawawala sa inyo. At anytime, anytime, pwede nyo akong tawagan, i-chat, i-message. At nandito lang ako para mag-support sa inyo. So, for now, ayan, hindi ko na masyadong papahabain to. At hindi ko na masyadong papahabain. So, ayan, gusto ko lang malaman yung lahat na hindi na muna ako makakapag-YT. Hindi ko alam kung hanggang kailan. So, ayun. Wala akong ibang masabi, wala akong ibang iiwanan sa inyo, kundi salitang maraming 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 salamat sa inyong lahat. And keep safe everyone. And alam nyo naman, napalangga ko kayong lahat. I love you all, mga kakuratsa. So, ayan. Ito ang huling ano ko, ito ang aking huling salita na itong video ito ay isang ano, isang it's a prank. <laughs> I love you all, mga lalabs ko. <laughs> Ayan, it's a prank, mga kakuratching. <laughs> I love you all, mama. Chup chup. <laughs>